Nakuha ko na rin kang bunso, ate, para isang ano na lang ba? Kasi total ibalot naman lang nila ng ganon. Oh. Ha?
Sa ano kasi ako nagpapadala, di ba?
Saan?
Sa may Kunoro.
Dito kami, matagal na kami dito ni Beverly. Tas ang dami na nga din nagpapadala nito yung pag-upload-upload ko.
Mm.
Dami nag-contact na ni Ate Ann.
Sulatan ko. Okay na yan.
Mm.
I-writing ko muna to.
Wag na, hindi na yan kailangan dyan.
Hindi na.
Hmm.
Pangalanan ko na lang.
Ganda talaga ng handwriting mo, bunso.
Maganda ba yan?
So guys, oh, very affordable price lang yung one box nila is 17 KD. Kaya anong hintay nyo? Padala na sa Flash Line Cargo. So, ayan na naman. Here we are. Here we go. Flash Line Cargo. Ayan, swerte naman ng family ni Ate Ann. Another 3 boxes na naman. Pero nakapangalan sa akin yan. Ayan. Ayan. Nakapangalan sa akin yan. Iba, astig talaga ang Flash Line Cargo. Dito na pala nila binalot, oh. So, ganun pala yun pagbalot. Ayan. So, guys, kung magpadala kayo, contact lang kayo sa Flash Line Cargo. Ayan. Diretso na nilang binalot dito, oh. Ayan. As in, balot na balot siya, oh. Tapos, tipan.
Aya, anya dalawa na din mo.
Oh. Aniya card, aniya card.
Ganun pala yun pag ano nila, oh. Magaan lang yata, ate, kasi madali lang niyang binuhat-buhat.
Akka, هذا 45 40 card, 45 carton يسمى هذا شايفين؟ Hello? ايه. انت ليش ما في كلام؟ Okay.
<laughs> Liz, mapikalam, Ate Ann. <laughs>
كاسا.
She is free in cargo na.
Okay.
She's working for Flashline. How many years, Ate Ann?
Okay.
Maybe 10 years? Wala, how many years? You think, 18 years?
18 18.
Oh, see? Mashallah. Mashallah, 18 years. Akala kasi nila, guys, ano, sa Ate Ann magbabayad. Kaya sinulat. <laughs> Nag-effort pa siyang magsulat ng kung magkano mabayaran. Ayan pa yung Christmas ano namin, ah. Ah. 18 years na pala si Ate Ann sa Flashline Cargo.
Ako atin mo? Katulog. لا بالله.
Mga ganyan, oh. Tingnan niyo na, oh. Ganyan pala, oh. Na. Tingnan niyo. Oh, safety. No, di ba? Kita nyo? As in, balot na balot siya.
So, ayun na siya. Nakabalot na siya, no?